Survivor. Cancer survivor ba yun asya? problem. Heart problem. Nanang dupating ang COVID, wala na ka-walking. -ka oh, so, magbike mo ito. na-apis. Oh, mo Grabe yung exercise niya. congested heart. Congested heart? Mmm. Krobe mo sa stress, Dok? Mm. Stress. stress. Stress Heart talaga. problem. Because of the heart problem. Mm. Kaya nag-stress. Tapos Dok, diba, do, medyo may speech problem na. Kasi mm. nung first time tayo nag mga 10 months ago nga, hindi ka talaga nagsasalita. Mmm. Hindi. Mm. Okay. At to, hindi ka mag, nagsulti. Mag-istro ko, hindi mm. ako kasulti. Mmm. Mm. Mm. Hindi makasalita. Wala man America. Amerika. Uh Oo. -oh. Orang din nila niya. Di ba ka nag-Amerika? Do? Ato sa Amerika. Mga sisters, ang mga sisters. At yan talaga yung napansin ko Kasi ngayon, nakakausap na kita, nakakapagkwento ka na. Dati oo lang, nakain mo. Oo, lang. Before one year ago? One year ago? Opo. Or yung last namin kita, last year. Also hearing, nag-improve. Opo. Mm. -hmm. Iba talaga. Ah, kani napikutuhan na ni um, half of my body para lang right pa na to say so oh yes yung ice mo yeah. parang Oo. ano mm. uh oh normal mm. na, what na? No, Opo, ice na. Oh, yes ang pretty na niya Seven years younger. <laughs> grabe. Oh grabe, grabe. Grabe, Parang nagbello na. <laughs> Everyone, I would like to introduce you to Doc Capini. Mm -hmm. Siya yung highest sales superstar okay. natin. Sa Asin. Asin. Yes. No, na first top distributor ng pinokusod this month na una pa sa amin. Yan. Yeah. And of course, isang doctor, isang surgeon ay OB guy. Okay, OB niya siya dito sa Maasin. Siya po yung nag-order ng 1,000 pieces ng Power Trio. Wow. Yeah, kasi malakas talaga. We're proud of you, Doc. We're happy with the improvement ng... Sa ina-physical ba? Okay. Thank you, Doc. Okay lang, Doc.